Abay, nasa ating pong linya ngayon, ito pong tagapagsalita po ng Immigration Bureau.
Excited po ako.
Dito nga po ngayon sa magiging laman po ng balita the whole day, the whole week perhaps, na sinasabi daw po na nakalabas na ng bansa itong si dismissed Mayor Alice Guo. Ma'am Dana Sandoval, magandang umaga po, ma'am.
Good morning. Good morning po, Manong Ted, DJ Chacha. Good morning.
Salamat po sa pagbangon ng maaga. Ma'am Dana, kailan po nalaman ng Immigration Bureau na nakalabas na po ng Pilipinas itong si Mayor Alice?
Sa atin pong records, wala pong recorded departure si Mayor Alice Guo sa system po ng immigration. Nalaman po natin ito around late last week after po ng pakikipagpulong sa ating mga counterparts. Ang suspicion po ng BI, kaya wala po siya sa records ng ating ahensya, is because illegal po yung means ng paglabas nila ng bansa.
Opo, late last week. Opo. So kung babalikan natin ang mga petsa late last week, baby girl Chacha, ang petsa late last week, ha, opo, ay Agosto 12, 13, 14, 15 at 16.
Hanggang 18.
Okay, opo. Eh, kung late last week po nalaman ng immigration, ba't nyo pa ho kinakailangan hintayin ang isang Senator Hontiveros na mag-privilege speech para i-anunsyo ito sa bayan?
Yes, we were conducting verifications muna po with our counterparts para malaman sana muna natin yung buong picture kung paano nakalabas ito at saan na nagpupunta itong si Mayor Guo. Kasi this is a big, siguro big story and major information, and we deemed it necessary to see the entire picture first before presenting it.
Opo, pero maaari ko ho sigurong sabihin na napaka, ano ho naman, ano, unfortunate for BI kasi kahapon sa privilege speech ni Senator Hontiveros, nagpasalamat siya sa NBI dahil doon daw nanggaling yung impormasyon at late, ano ho, kagabi, tsaka lang po naglabas ng opisyal na pahayag si Commissioner Tansingco tungkol sa pangyayaring ito. So, paano ho namin dapat tangkilikin ito na medyo may mga, sa amin lang po, parang meron pong mga inconsistency dito po sa inyong sinasabi, ma'am.
Yes, ito po nalaman po natin I think around Thursday, pati verifications po with the Malaysian government and the Indonesian government po. We have updates din po kung nasaan na si Mayor Guo as of August 18. But the information really, we got it siguro mga Thursday po nung nakaraang linggo.
Okay, alam po naman ninyo na si Senator Hontiveros at ang Senate Committee ay interesadong-interesado dito. Nagkaroon ba ho ng kortesiya ang Immigration Bureau to inform the good senator and her colleagues?
It's part po of what we were preparing for both the Department of Justice and the Senate po. Kasama po yan sa mga ipipresenta po natin sana doon sa mga susunod po na hearings, yung mga updates po and developments doon sa travel nitong si Mayor Alice Guo.
Wala ba kayong Viber group, ma'am, sa DOJ? Dahil si Secretary Mico Clavano kahapon issued a statement that they are surprised. I mean, kung, sorry ma'am, Dana ha, kasi gusto ko lang pong pagtugma-tugmain itong mga statement ng taong gobyerno eh.
Yes.
Sabi ng DOJ, eh nagulat kami dito sa balitang ito, na para bagang hindi nila alam. Eh kung kayo po ay under DOJ, BI kayo, tapos NBI nag-inform dito po kay Senator Hontiveros, anyari, bakit may parang meron kaming hindi makita pong pakakatugma-tugma sa mga sinasabi po ng mga taong gobyerno?
Yes, yung report po actually we were still preparing it po for the Department of Justice and the Office of Senator Hontiveros as well as the committee po sa Senado. But yan po ay kasama talaga doon sa mga inihahanda natin na isubmit.
Pero hindi ba ma'am kung totoo na, di ba kasi this is a big story. <laughs> I mean, there's a big, this definitely.
Yes, definitely. Definitely.
So kung ako si Tansingco, alam ko na by Thursday, natimbrehan ko na DOJ kasi sila ang aking principal eh. Pero kahapon ang DOJ nagsasabi na hindi pa nila ito, <laughs> actually, parang wala pa silang alam. So, ano ito, tinatago muna ninyo o tapos kailan nyo sasabihan ng si Secretary Remulla at ang kanyang mga subordinates sa pangyayaring ito, ma'am?
I wouldn't want to say po siguro na tinatago, but more of siguro pinili po ng ating commissioner na magkaroon muna ng verifications with our counterparts abroad kasi ito po ang una nating mga information ay hindi malinaw. Actually, it started itong, kumbaga, itong pag-iimbestiga natin at itong mga information na ito nalaman natin nung nakakuha po tayo ng information na pabalik po ng Pilipinas itong si Mayor Guo nung Thursday. There was a booking ng kanyang flight pabalik po ng Pilipinas, which prompted us to ask, bakit nasa labas po siya ng Pilipinas? Eh, doon po sa sinasabing booking na yon, siya po together with Sheila Leal Guo, Wesley Guo, and Cassandra Li Ong were supposed to fly from Singapore to the Philippines nung Thursday.
Mhm.
But it was not, hindi po siya totoo.
Mm.
It was just a booking, but it was not, they did not push through with the flight.
Mm. Mm.
So that got the immigration starting to ask questions na nasaan ba talaga tong si Mayor Guo?
Mhm. Mm.
Why was there a booking from outside the country papasok po ng bansa?
Mm. Mhm. O sige, di ba medyo ano no, we will let this pass muna itong medyo hindi po nagkakatugma-tugma so far po no, sa timing ng mga statement na ito. Pero ano ba ang actual official na impormasyon ng BI kung saan unang bansa naglanding itong si Guo at nasaan kaya siya ngayon?
Yes, sa atin po, sa records ng immigration, wala po siyang recorded departure here in the Philippines. So what we suspect po is lumabas po siya through illegal channels, maaari po through a private aircraft o kaya po bangka na pagtawid dagat. So ang una po niya na sighting sa labas po ng bansa was in Malaysia noong July 16.
Mhm.
July 21 po, nakita po na through intelligence information from our counterparts, siya po ay nagpunta ng Singapore together with Sheila Leal Guo and Wesley Guo.
<clears throat> Mhm.
The other day po, August 18, napag-alaman po natin that they transferred to Indonesia naman.
Mhm.
Lumipat na po ng bansa.
Okay. So Indonesia ang last sighting po niya, ma'am.
Yes, tama po kayo dyan.
Opo. May binabanggit kayo na mayroong booking pabalik ng Pilipinas. May impormasyon po daw na umano'y nakaharap nitong si Attorney Elmer Galicia noong pong supposed to be August 14 itong si Guo para po sa pagpanunumpa ng kanyang salaysay doon sa kanyang child and itong human trafficking case. Opo, August 14 daw ito. Ito sinasabi ho ninyo, kailan siya supposed to be po babalik?
August 15. August 15 po.
Okay.
But no, they did not board the flight.
<clears throat> Okay. Ano pong supposed to be airline ito, ma'am?
Yeah. Hindi ko lang po ma-share siguro yung details, but it's in NAIA.
Mhm.
Supposedly yung balik po nila.
Okay. So, ma'am, sa ngayon, ano ang inyong teorya? Either siya ay nag-charter ng eroplano o kaya po ay sumakay po ng sasakyang pandagat.
Yes, yun po yung nakikita natin ng mga posible na dinaanan po nitong si Alice Guo.
Okay. Okay, kung charter plane po, nag-imbestiga na ho ba ang BI dito po sa lahat ng providers ng mga private planes na ito?
Yan po yung ongoing po natin na ginagawa mula po nung nalaman natin na siya po ay umalis ng bansa is to trim down yung period kung saan po siya umalis and then tingnan po kung ano po yung mga modes of transportation that were taken during that period. So kinuha po natin yung mga manifest po ng mga private aircraft from the government agencies that are in charge of it.
Opo. Opo, yes ma'am. Kasi nga sabi ko kung inaalam po ninyo itong mga provider po ng chartered planes na ito, kasi common sense will dictate, madam, na alam mo nang wanted ka.
Yes.
Alam mo nang binabantayan ka. Eh siyempre, <laughs> ang paraan mo sa paglabas ng Pilipinas ay through illegal means. Kasama dyan, itong mga bagay po na binabanggit natin. Di ho ba dapat nauuna yun? <laughs> Nauuna na yung ating abiso sa lahat ng mga ganito pong mga nagbibigay po ng mga pribadong mga biyahe na ito, ma'am. Parang late ka na darating, nakaalis na, tsaka ka mag-iimbestiga sa mga ano na ito, sasakyan po ng mga eroplano o kaya po yung mga barko.
Yes, actually, Manong Ted, ito pong mga, kahit mga private aircraft, supposedly po, pag mag-a-attempt sila na umalis, they get the proper permits from all the government agencies and they submit themselves for CIQ processing, so Customs, Immigration, and Quarantine. What we believe po, kung halimbawa siya po ay nag-private aircraft, maaring hindi in-inform ang CIQ na siya po ay aalis, na may aalis na aircraft ng bansa kung aircraft po ang sinakyan niya.
Opo. <clears throat>
Kung tawid dagat naman po, hindi rin po dumaan through the formal port itong taong to.
Okay. Sige po, may tanong ka ba, Cha? Bago natin pasalamatan si Ma'am Dana.
Yes po. Ma'am Dana, doon po sa tinatanong ni Manong Ted na nag-iimbestiga na po kayo, no, sa ngayon kung ang sinakyan talaga chartered flight po ba yan o kaya naman pandagat. Kung sakali may mapatunayan na halimbawa merong nakipagsabwatan dito kay Alice Guo, ang possibility po ba nun makakancel yung mga chartered flights na yon para lang may idea po yung mga kapatid natin sa ganyang klase ng pagkakataon?
Yes, kung mga private aircrafts po ito, then maaari pong mag-face ng criminal charges yung mga nag-facilitate po ng travel, whether it be government employees po or private individuals kasi this is illegal travel. So maaari po yung mag-face ng criminal charges. And kung may mga foreign nationals po involved, maaari din pong mag-face ng immigration deportation cases.
Oo.
Okay.
Kanina po nabanggit nyo rin, August 15, meron siyang scheduled flight pabalik dito. Pagka po ba may, kasi di po kami aware kung paano galawan dyan, pag ba may lookout bulletin order at nag-book ng flight ang isang tao na kasama sa lookout bulletin order, yun po bang yung plane na gagamitin niya, halimbawa anuman yung Philippine Airlines or Cebu Pacific or Air Asia, magno-notify po ba dapat yung airline sa immigration na nag-book si ganitong tao na kasama sa lookout bulletin order?
Yes. Sa ngayon po, wala pa po tayong advanced passenger information system in place. But well, yan po ay future developments ng system natin. Pero sa ngayon po, wala pa pong ganyang notification procedures when it comes to persons of interest or people with derogatory records.
Aha, okay.
Nalalaman po natin that they are part of the dero record kapag ka na-encounter na po ng immigration sa paliparan.
Opo. Will it matter kaya? Ito, water under the bridge na po ito. Kung nakansela na ng maaga yung passport ni Mayor Alice.
It matters po. It matters a lot because sila po ay magiging undocumented already and won't be able to travel as freely as they are doing right now. We have also inquired about this with our counterparts and they are unable then to conduct arrests or anything against them because they have the valid travel documents and they can freely go around Asian countries.
Opo, pero meron din pa siyang Chinese passport?
From what we know po, expired po. Wala na pong valid Chinese passport itong si Mayor Guo.
Okay, and ma'am, sa panghuli na lang po, naglabas po ng statement si Commissioner Tansingco only yesterday, no? Last night po ito.
Yes.
Opo. Kung hindi pa ho nag-privilege speech si Senator Hontiveros, hindi pa siya maglalabas ng statement?
Maglalabas po ng statement actually, but we deemed it necessary to cover siguro lahat kasi meron pong latest developments nung that was yesterday po, there was a latest development ng August 18 about the travel of Alice Guo.
Oo. Uh-huh. Ano yan, na-timing lang na naunahan siya ni Senator Hontiveros.
Siguro po I am unable to answer about the timings and all, but siguro I guess the investigations were concurrent with other government agencies.
<clears throat> Okay. <clears throat> Okay, sige po. So sa panghuli, ma'am, paano po sa mga nakikinig ngayon sa amin, paano po natin dapat tanggapin to? Itong pangyayaring ito na nangako ang BI, nangako ang DOJ, Ano po, nakakumpati PNP, no, na hahanapin ito, magtutulong-tulong, and despite the intelligence fund of the government, eh, nangyari po ito at ngayon eh, hindi natin malaman kung nasaan na itong hinahanap po.
Yes, I think marapat lamang po na magalit tayo sa totoo lang because of the travel of this individual who is really, I guess, abusing yung ating sistema and yung mga ating mga batas, lalong-lalo na hinahanap po siya ng Senado. It's really marapat po siguro na magalit tayo dito sa biyaheng ito. And tayo po ay nakikipag-ugnayan din with our counterparts to investigate how this happened. And we're actually calling din po na ma-expedite yung cancellation ng mga dokumento nitong si Mayor Alice Guo para ma-extradite po siya pabalik ng Pilipinas.
Opo. Yes, ma'am. Sige po. So, Ma'am Dana, kami po ay muli makikipag-ugnayan pag meron pa kayong update ha, para lang ho natin makuha ang panig po ng BI dito nga po sa napaka-importanteng isyong ito. Si Quiboloy po, ma'am, kumusta? Nagbabantay din po kayo?
So far po, wala pong travel record na umalis po ng bansa si Pastor Apollo Quiboloy.
Opo, opo. So, kung sinasabi natin na ngayon iimbestigahan itong mga chartered planes na ito, etc. So, ngayon ho ba, ano po, anong ginagawa proactively ng Bureau ho dito para ho kay Quiboloy o maging kay Bantag?
Yes, it starts the ball rolling po para matingnan natin itong mga ibang illegal channels na umaalis po ng bansa.
<clears throat> Opo, opo. O sige ma'am, kami po ay nananalangin ano ho, na dito po makarecover tayo dito po sa kontrobersyang ito. Salamat po, Ma'am Dana, sa inyo pong panahon.
Salamat po and good morning.
Opo, thank you. <clears throat> Ma'am Dana Sandoval po ng Immigration Bureau.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.